Hi! Welcome to Janelle and Ashong Vlog! Mabuhay! Ano sabi mo, ate? Hello!
Hello mga tropa! Welcome to Bahay na Bato.
Ay, talaga ba?
Oo naman. Hello.
Hi! Welcome to Janelle
And Ashong. Hello.
Vlog! Ayan. Ano masasabi mo dyan, ate? Ang ginagawa mo dyan?
Pinapakiramdaman ko lang.
Ano?
Pinapakiramdaman.
Ah, okay. Sino yan?
Ha?
Sino yan? Sino ginaganyan mo, ate? Wala, ate.
Kala ko.
Pangit yung ganyan. Hindi pwedeng ganyan yan, ate.
Ito na lang ito.
Oh, yan. Pak, oh.
Ito.
Oh. Ay, wow, oh. Tignan mo. Hindi gagawa mo, ate.
Tinatry ko lang kung paano kung ganito.
<laughs> Oh, perfect, di ba?
Kung okay lang. Iikot ko.
Oh, perfect. Di off mo na.
I-off ko.
Oh, sige. Ano?
I-off ko lang.
Mm. Perfect.
Mahirap pala maging estatwa.
Oh, mahirap talaga, ate. Ano, magalitan ka dyan. Oh, baka dumabali, ate. Alis ka na. Oh, ate, dyan ka. Oh, pose. Dyan, sa bridge. Partaka. <laughs> Perfect. Oh. Oh. Anes. Oy, wow. Oh.
Oh. Sino tinitignan mo dyan?
Si Sadako, ate.
Bakit nga eh? Na, talaga ba?
Lalabas na siya. Lalabas na siya.
Walang sadako dyan.
Sino?
Sadato. Madaming sadato yan. Lalabas ang sadato.
Patayin mo na yan, ate.
Ang ganda naman tong bahay mo. Ah. Ang ganda.
Bahay mo yan, ate.
Bahay nila. Ganda.
Ay. <laughs> Ay.
May tumusok.
Ay, anong ulam, ate?
Yun, patatas.
<laughs> Bawal ata pumasok dito. <laughs> Ayan. O, tignan mo. Ay, nagluluto sila, ate. Oh. Oh. Tahimik lang. Wow, ang ganda naman dyan, bakla. Oh.
Hello.
Ganda.
Ganda, no?
Feel na feel mo, ate.
Ano, at feel na feel ko.
Feel na feel mo. Ay, sulitin mo yung daop mo, ate.
<laughs> Ikaw rin, ikaw rin dito.
Sulitin mo. Sulitin. Sulitin. <laughs> Ano? Ano
Doon ka rin, doon ka rin. Ikaw rin. Oh.
Sulitin ko.
Sulitin mo rin.
Ang ganda, ate.
Ang ganda to. Wow, laki ah.
Ano malaking tiyan?
Hindi.
Ano?
Laking ilong mo.
<laughs> Gago.
Butas ng ilong mo eh. Oh.
Tingnan yung basket, ate.
Oh. Ganda tong bahay mo ah. Uy, ano to? Wow. Ayos ah. Ito. Spider.
Ganda, di ba?
Ganda.
Maganda. Ang ganda naman ng bahay mo, te. Ang ganda.
Alangan mo.
Walang dingding. <laughs> Oh, pak. Oh.